Estudyante pinasok ang isang shop, kumain ng Hot Pockets at nawala ng malay. Isang estudyante ng Notre Dame ang naaresto sa Indiana noong isang linggo matapos niyang pasukin ang isang massage parlor. Si Brian McCurren ay ilang beses di umanong nagsubok na pasukin ang massage parlor Sabado ng gabi hanggang Linggo ng madaling araw at nakapasok lang siya nang ginamit niya ang isang one hundred pound na flower pot para sirain ang pintuan. Pagkapasok sa porch area, nakahanap siya ng martilyo at hinukay niya ang drywall para makapasok siya sa building, imbis na basagin ang pintuan na gawa sa salamin. Pagkatapos ay nag-spray ng fire extinguisher foam ang nineteen-year-old kung saan-saan at nanira ng mga bagay-bagay sa main building. Nagpunta siya sa kusina sa second floor at nag-microwave ng mga Hot Pockets at nag-init ng mac and cheese sa oven. Kumain siya ng ice cream at pagkatapos ay nawalan siya ng malay. Pagdating ng pulis sa massage parlor kinabukasan, nakahiga pa rin sa sahig ang estudyante, walang malay at nasunog ng tuluyan ang mac and cheese sa loob ng oven. Si McCurren ay nakasuhan ng burglary, vandalism at underage drinking.